Ang tunay na dahilan kung bakit umalis si Sen Miriam Defensor Santiago sa pagkapangulo noong nineteen ninety-two. Alam mo ba? Si Miriam, ang Dragon Lady ng Philippine politics. Brilliant, mabilis magsalita, at takot na takot ang mga korap sa kanya. Noong nineteen ninety-two, laban siya kay Fidel V. Ramos at Ramon Magsaysay Junior Ayon sa mga unofficial counts, si Miriam ang nanalo. Pero may nangyari. Bigla na lang may nagsulputang thirty percent failure of elections sa Mindanao. Mga balota, nawala. Mga presinto, hindi naka-function. At sa gitna ng gulo, inamin ng COMELEC ang malawakang dayaan. Dito nagalit si Miriam. Dinala niya sa Filipino people ang kanyang protesta. "I am the President of the Republic of the Philippines," sigaw niya. Pero walang nangyari. Ayon sa kanyang mga malalapit, doon niya nakita ang tunay na mukha ng politika sa Pilipinas. Ito raw ay hindi laro ng mga matatalino, kundi ng mga mandaraya. Kaya bumitiw siya. Iniwan niya ang laban. Mas gugustuhin niyang maging tapat sa sarili kaysa mandaya para sa kapangyarihan. At ito ang pinakamalungkot na tanong. Paano kaya kung si Miriam ang naging pangulo? Saan kaya tayo pupunta? May pag-asa kaya tayo? Malinaw ang sagot ni history. Minsan, ang mga pinakamatalino at pinakamalasakit, sila pa ang hindi nananalo. Dahil sa politika ng Pilipinas, hindi sapat ang galing at integridad. Kailangan mo ng makina. Kailangan mo ng pera. Kailangan mo ng lakas. At si Miriam, nag-iisa lang. Isang dragon laban sa isang hukbo. Para sa mas maraming historical content na ganito, sundan mo ang Jerome G. Videos. I-subscribe mo na ang aking channel, Jerome G. Videos. Salamat sa panonood.